December thirty-one, twenty sixteen, Omega o huling araw ng lumang taon, alas sais ng hapon. Napansin ko na ang kakaibang sigla at galaw ng Tindig Kabataan sa aming lugar sa Sitio Matarik, Camarin, Caloocan City. Nag-iingay sila gamit ang mga torotot na binili ng kanilang mga magulang. Wala akong nakitang umiyak o nagsumbong dahil sa nag-away o sinaktan ng kanilang kalaro. Sa loob ng templo, Tindig Katao, naisaayos ko na ang mga posters sa bulletin board. Labas-pasok din ang mga anak ng Tindig at ilang kalaro nila. Naringgan ko si Rosemary E. Aligno na nagpapaliwanag sa kalaro niyang I N C na itong templo namin ay hindi simbahan, bagkus ay paaralan na tulad ng eskwelahan. Tinawag pa nga niya ang atensyon ko upang patotohanan ko ang kanyang sinabi, kaya tumango na lang ako. Kitam at masaya kami dito, dugtong pa ni Marie, may himig pagmamalaki kasi ang kausap niyang kalaro ay pinagbabawalan ng ama nito na pumunta sa aming templo. Pagsapit ng alas diyes y medya ng gabi, nagsalang na ako sa laptop ng fireworks na galing sa internet bilang pamamaalam sa taong twenty sixteen. Nagpasukan ng iba pang mga anak namin sa iglesia, pati ang mga ate, kuya at kaibigan nila upang manood. At wow ang narinig kong tinig kapag ang nakita nila ay iba't ibang kulay at hugis na pumapaimbulog sa kalawakan dahil sila ang nasa perspective bilang nanonood ng video. Sa ganong sitwasyon, umuulan pala ng manipis na mga patak na hindi ramdam sa yerong bubong ng templo, pero sa labas nakikitang basa ang kalsada. Alas onse, ginawa ko na ang nakagawian ng Iglesia ni na Imam E.M.I.Z.A. at Rabbi Jesus Tindig Katao Incorporated sa uha na padron sa buhay natin sa mundong ito tuwing maghihiwalay ang luma at bagong taon. Alas dose ng hating gabi, huminto na ang ulan. Lumabas na ang mga tao upang salubungin ang taong twenty seventeen ng alingawngaw ng mga paputok, turotot at liwanag ng mga fireworks. Naaliw sa panonood si Kaninfa G. Gamusa, food administrator ng aming iglesia at O I C sa templo, kaya nakalimutan niyang maghain ng aming medianoche. Walang nag-utos, kaya nagulat ako ng apat na opisyal ng Tindig Kabataan ay nagdala ng pagkain sa templo mula sa handa nila sa kanilang bahay at kumain kami ng sabay-sabay habang pinanonood ang Hanuman. Sila ay sina Mylene E. Aligno, fourteen years old, Rosemary E. Aligno, twelve years old, Isaiah Daniel S. Gulis, nine years old, at Jomar E. Aligno, nine years old. Ang kasalo ni Isaiah sa pagkain niya ay si John Denver N. Marave, nine years old. Tala na bumaba sa lupa sa loob ng templo ang nakita kong ginawa ng Tindig Kabataan sa unang araw, unang oras ng bagong taon. Habang nanonood, nakatulog si Jomar. Sina Mylene, Marie at Denver ay umuwi na sa kani-kanilang bahay.
Si Isaiah ang inabot ng alauna sa panonood kaya pinauwi ko na rin siya kasi base sa nakatalang gawain ng iglesia, alauna ng madaling araw ay dapat salubungin ng lahat ng miyembro ng pamilya ang bagong taon ng pampamilyang panalangin. Gumanap na rin kami ni Kaninfa ng pampamilyang dasal bilang kami ang dalawang opisyal na tao sa templo habang hinayaan naming nakabukas ang pinto dahil baka hanapin si Jomar ng kanyang ina. Tapos na kaming magdasal nang tumawag ang ina upang gisingin ang natutulog na anak. Alas sais ng umaga, gising na kami ni Kaninfa at sabay naming ginampanan ang kanya-kanya naming pansariling panalangin. Bago mag-almusal, nakita ko si Jessica Joy M. Faliera, eight years old, pinapasok ko siya at kasabay na namin siyang kumain. Nakita naman ni Kaninfa si Edimar E. Aligno, six years old, pinapasok din niya at kasunod na rin pumasok si Hanaton P. Lausin, nine years old. Ang common denominator sa tatlong batang maagang nagising at pumasok sa templo, lahat sila ay bunso ng kani-kanilang pamilya at sa bibig o entrance, pinto na nakaharap sa southeast sila dumaan. Dahil tapos na kaming mag-almusal, binuksan ni Kaninfa ang puwet o exit, pinto na nakaharap sa west dahil mag-iigib na siya ng tubig mula sa kapitbahay na gamit ang hose. Doon sana papasok si Isaiah, kaso napigilan ko at itinuro ko ang bibig o entrance. Sa pagkakataong ito, nasa loob ng templo, tala na hugis espada ang alpha o unang pumasok sa bukang liwayway ng January one, twenty seventeen. Sinundan muli ng X and Y axis sa katauhan ni na Kathleen S. Gulis, eleven years old, at Lovely Joy S. Gulis, seven years old. Jomar at Daniel Christian Ibunao, four years old. Dalawang babae at dalawang lalaki na mga anak ng Tindig. Dahil nasa loob na sila ng templo, gusto nilang ituloy ang kantahan. Hindi ko sila pinayagan dahil marami pa sa kapitbahay ang tulog. Bagkus, inalam ko kung sino sa kanila ang marunong ng mag-plus. Si Moira Meryl B. Maglaya, nine years old, ang unang sumagot at si Hanaton ang pangalawa. Binigyan ko sila ng expenses na resibo ng aming iglesia. September expenses ang kay Meryl at October expenses naman ang kay Hanaton. Hindi nagtagal, dumating si Catherine I. Solania, eleven years old, at gusto din niyang mag-add kaya November expenses ang iniabot ko sa kanya. At ang December expenses ay napunta kay Kathleen dahil lumabas lang siya sandali ng templo. Ang unang dose oras sa mundo na may Northeast, West, South ay liwanag, A M o umaga.
Apat na babae ang nabuo sa templo dahil ipinauunawa ko na ang intro sa office work na mahalagang pundasyon sa pag-aaral nila sa ngayon sa elementarya, ang positive sign. Mano-mano nilang ginawa ang addition at saka ko lang pinayagang gumamit ng calculator sa checking ng total expenses na kanilang na-compute. Lahat sila ay tama ang sagot dahil walang limit ang oras. Sa apat, si Kathleen lang ang sumakit ang ulo dahil nga sa kulang pa sa tulog. Subalit siya ang may pinakamaayos na gawa at pantay-pantay ang pagkakasulat ng decimal point sa scratch. Kinahapunan, sa mismong oras ng pag-aaral ng Tindig Kabataan, limang lalaki ang dumating sa katauhan ni Isaiah, Denver, Michael R. Bautista, twelve years old, Joshua M. Faliera, eleven years old, at Klein Zyril Garrido, six years old. At ang pangalawang dose oras naman sa mundong ito, na dilim, P M o hapon, tala muli ang nakita ko kasi apat na lalaki ang nag-aaral na sa elementarya na medyo may isip na at tanging si Klein lang ang six years old na pinagsimulan ng kulitan pero hindi pinatulan ni Isaiah. Sa sumunod na gawain na film showing, isinalang ko ang Hanuman kaya nagpasukan na ang karamihan ng kabataan upang manood. Ang napansin kong muli sa gawa ng mga bata, karamihan sa seryosong nanonood ay mga lalaki. Pagkatapos ng film showing, ay kasunod na ang pag-aaral at pagtitipon ng Iglesia Tindig Katao. Ang January one ay first Sunday at Officers Monthly Meeting ng samahan. Ang dumating sa labing limang opisyal ay walo at isang babae na dating miyembro at isang lalaki na bagong miyembro. Suma total, sampu kami lahat. Sa realidad, ang zero hanggang nine ay ang unang cycle sa numeric system natin. Pagsapit ng sampu, ikalawang cycle na. Kung papansin ninyo, ang taong twenty seventeen, ang suma total nito ay sampu. Sa makatwid, ang power pala ng sampu ay simula ng ikalawang kabanata. At yan ang nakita ko sa pagwawakas ng unang pulong ng Iglesia ni na Imam Miza at Rabbi Jesus Tindig Katao Incorporated. Nasa pangalawang antas na kami ng aming gawain bilang magkakapatid sa espiritual. Maliwanag na sa aming kaisipan ang kahalagahan ng mas pinalakas na pagtutulungan at pagkakaisa sa pagganap ng gawain sa samahan. Pagkatapos ng pag-aaral, break time bago ang gamutan, kahit sa oras ng gamutan, tala pa rin ang nakita kong dumating. Isang pamilya, magkakadugo, ang ipagagamot ang paa ng anak. Naitama na noon ang pilay sa paa ng batang lalaki. Kaso, pagdating sa bahay nila, naligo agad yung may katawan kaya nalamigan at namaga. Ang pamilyang ito ay kadugo ni Kanin Fa, pamangkin niya ang ina at apo naman ang mga batang lalaki at babae. Sa ganang katuruan ng Iglesia ni na Imam Imiza at Rabbi Jesus Tindig Katao Incorporated, Ang babae ay tunay na itinago ng mga unang nagturo sa kaalaman nating mga tao, kaya hindi talaga mapapagana ang timbangan ng katuruan, pati ang timbangan sa kaisipan. Pero pagdating sa kalikasan, malinaw na nakikita ang katotohanan na hindi pwedeng alisin ang babae dahil ang babae ang may hawak ng dilim sa loob ng sinapupunan sa alpha o simula ng buhay. Iyan ang tunay na kaagapay sa mundo nating ginagalawan. Ang liwanag, kaagapay ang dilim. Ang lalaki, kaagapay ang babae. Dalawang klase o polarity ng daigdig, positive at negative, ang national magnet na sentro nito, kaya nga may gravity. Ang material at espiritual, ang tama at mali, ang kaliwa at kanan ay nasa ating mga tao na kanilang kawangis. At nang sumigaw tayo ng uha, umugnay na tayo sa lumikha at nagbigay ng buhay, kaya tayo nananatiling nakatindig sa mundong ito, North, East, West, South. Ang alpha na ginampanan ng lalaking anghel sa pangalang Jesus, tumutukoy sa kahalagahan na ang una nating patatatagin ang pundasyon natin sa material at espiritual ng ating pagkatao upang maging timbang ang kaliwa at kanan nating bahagi sa pagtindig sa gitna at sa posisyong ito, maitataas natin ng sabay ang kaliwa't kanan nating kamay dahil ito ang pangalan ng babaeng anghel na Imiza ang gumaganap sa Omega. Ang lahat ng kaganapan sa loob ng Templo Tindig Katao na aking isinalaysay sa inyo ay walang taong direktor na nagsasabi ng galaw ng mga artista o tauhan sa istorya. Bagkus, ang anghel de la guardia ng bawat taong gumaganap, miyembro man o hindi, mag-aaral man at pasyente, ang nangungusap sa isip ng bawat isa. Ang Anghel de la Guardia ay maihahalintulad sa C C T V na nakatutok sa lahat ng aming gawain bilang tao sa mundong ito at kartero naman na naghahatid ng mga direktang panalangin namin hanggang dun sa kinalalagyan ng lumikha at nagbibigay ng buhay sa ating lahat. Kayo ngayon ang tatanungin ni Mami, may C C T V at kartero na ba kayo? Kung oo, alam niyo na ba ang pangalan nito? Kung wala at hindi ang sagot niyo, may pag-uusapan tayo. Ako po si Mami Yet Robles, ang mami at babaeng lagalag. At ito ang aking balita, news, para sa kaalaman ng buong Pilipinas at buong mundo, North, East, West, South.
Kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang, galaw-gaw.
Hanggang sa muli!